Nakaramdam ka na ba ng matinding pagod? Pagod ng katawan, isipan at kalooban? Yung parang di ka na makapagpatuloy pa sa iyong ginagawa. Marahil lahat tayo ay nakaranas nito. Pero ano nga ba ang dapat nating tatandaan kapag sumasapit ang ganitong sitwasyon? Susuko na lang ba tayo? O paano naman kung ayaw nating magpahinga? Dahil pakiramdam natin, titigil ang ikot ng mundo kapag wala tayo. Madayaw, ako si Neren Quitain mula sa Holy Trinity Community in Davao. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Sa pagbasa sa Ebanghelyo ngayon, tayo ay inaanyayahan ni Jesus na lumapit sa Kanya kung tayo ay napapagod at tayo ay Kanyang pagpapahingahin. Pero paano nga ba talaga tayo makakapagpahinga? Ang tunay na pahinga ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa puso at isipan. Tayo ay payapa kung tayo ay walang pangamba sa nakaraan at sa ating hinaharap. Kung alam natin na anuman ang ating harapin, ay mayroon tayong safety net na sasalo sa atin, magkamali man tayo ng tapak sa pinili nating landasin. Hindi ba't ito ang dapat nating tatandaan upang hindi tayo malulot sa pangamba na nakapagdudulot ng unnecessary na pagkapagod? Kapag alam natin na may sasalo sa atin at di tayo nag-iisa, mas makakapagpahinga tayo. Dahil alam natin na hindi natin dala-dala ang buong mundo na mag-isa. Naalala ko ang kaibigan ko na todo bigay sa pagtatrabaho, na nagigilty siyang magpahinga dahil pakiramdam niya magugunaw ang mundo kapag tumigil siya. Nagulat na lamang siya nang bigla siyang nagkasakit na hindi niya inaasahan. Noong una natakot siya, nangamba na maaring pumalpak ang lahat ng kanyang pinagtrabahuhan kung siya ay magpapahinga. Sa kanyang pagkagulat, maayos naman na natapos ang kanyang proyekto kahit na wala siya. Dito naalala niya na ang lahat ng ginagawa at misyon niya ay bigay ng Diyos at nais din ng Panginoon na ipaalala sa kanya na ang lahat ay mangyayari ayon sa kanyang kagustuhan. Nais niyang magtiwala tayo sa kanya. Kaya nga ipinapaalala niya sa atin sa Matthew 11 verses 28 to 30, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalahin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo."
Tandaan natin na bahagi ng kautusan ng Diyos na tayo ay magpahinga upang mas lalo tayong maging mabunga sa ating misyon. Huwag tayong matakot na magpahinga at tandaan na kasama natin ang Panginoon na nagmamahal sa atin sa anumang gawain na ipinagkatiwala natin. Hindi niya tayo pababayaan. Kung ikaw ay na-bless, maging landas ng pag-asa. Paki-like at i-share ang video.